Kirara, <laughs> Kiara, absent lagi kagahapon Tugay mo na kung nakamata. Usag ba yata yung Kami kung tulog. Naguti si mama kung wala kong ipukaw. Wala nga po kay iskwila. Kaduhan na to na kung absent ba. Ha, ah, nag-ural ba ni kagahapon Wala dito kay grado ato. Sus, Kirara, og um, ni kagahapon ka na mong bibuha. Ano man doon pa, Punsa dahin hita bo. Kagahapon mangon, nag-ural mi sa bisa gula getawag si Maria lagi, ana lagi siya, ma'am, ang sira po siya, tanong na po si ma'am, Mam! awal lagi ni katingog lagi, sa dihang, may spilling bitaw ni ma'am ang iyang answer, ah, basta ana ko siya, <laughs> ma'am, <laughs> ma'am, <laughs> lurat-lurat lagi mata lagi, kaluoy-luoy dahil <laughs> yun, Ibuha lagi na mo Kirara. hapon Kung naiskwila pa lagi yung taka. Si Maria lagi, nagpuyo ko na yun. Pagdali <laughs> <laughs> ko kay date na dyan kurong ba? ato, dugo hey. pa weeks. Wala lang si Maria. Good morning, class. Good morning, ma'am. Wala pa mag i si kirara Rara. na ulahi lang to. Ato lang pabutun. Basi mo karong taon-taon. mag urol ta sa Ingles. Oh, wala man nag-isilusyo si Maria. Ganyan, ma'am. Wala pa sila. Base absent to sila, ma'am. Sila sa kita na Ano ko na. pa-juday sila sa English. Okay, pa sila. Mm. Spilling pa-jud. Yes, ma'am! Kaya ako Number one. Spell the word. Table. Ma'am! Table? Sa'yon? kung nisulod pa ko ron, ah, ako di maka-answer, ano ba? T-I-B-O-L <laughs> <laughs> T-Bol Stand up, Kirara T-Bol T-E-B-L-E e t Kirara. Oh, very good, Kirara Ala, very good lagi <laughs> Malili itong ako ah. Number 2, Flowers. Ay. Flowers? Isa so, ganito ha? Ay, kambalong ako. P-L-A-W-I-R-S. <laughs> flowers. <laughs> Sus, kuni, sulod pa ko. Tama, dito ko ba? <laughs> Stand up, Dudong Pawiks. F L O W E R S ma'am. flowers very good do Pawiks. pawix malik ako. Oh. very good na pud lagi hindi <laughs> na kimi parehog ani sir no <laughs> may gani wala pa jud ko resolve ba number three. spell the word apple apple <laughs> kasayun ana <laughs> Bago ko nagkaon og apple, bago ko ni Anis Apple, A P O L E. Apple. <laughs> yes, sayun. Tama ku mam. Apple, A P P L E. Apple. Sagad mo dok answer si clear. I e P P L E daw. <laughs> nah, na, ingo na ron si mam, nga mali na siya. Hmm. Ay -ay. Ako pa lagi answer ron tama chukrun bo. Uh -huh. Birigod delogdog. Birigod na pud daw ingo si mam. Uh -huh. <laughs> Malik dito ako ah. <laughs> Last! Spell the word beautiful. Excuse me, ma'am. Oo, oh, unsa man doon pawix? Ma'am, ang isa ko ma'am, kahi iyon na kahi ko. Sige, balik na ha, paabutan ka na mo. Hala, Magawas si doon yung pawix. Bakit ang tukuan ni Ron? Hoy, ma'am niya, naday ka diri ha. Ma'am, si Maria ma'am, naday sa gawas. Uh -huh. Maria, anong naman ka diya sa gawas? Suro diari. Ganyan na siguro ka diya, no? Maria, surudon na dito, katawag kang ma'am. Ayun, kaya ni si Dudong Pao experimibo. Maria, ganiha na ka di ha? Eh, hey, ganiha na guru ka di ha ba? Eh, hey, wala ka ni Sulod. Galing Maria ba? Maria, ganun wala man ka ayon. <laughs> Nagpunta po man ka sa gawas. Hmm. may pag-abot na ako, ma'am. Nalangan, manggod ko, ma'am. Kaya dagan kaya ipabuhat si mama sa kuo. Ma'am, si Maria mo ay pa sa number 4, ma'am. Kaya wala pa siya ka-spilling. Dudong Pawix, ba? Ma Magbuot man daw kang ma'am. Ay, pag sige ko Pawix. Sige, Maria, stand up. Spell the word beautiful. Yay! Yay! <laughs> hmm, nangatawa pa daw sila. Murag di ko ka mag spelling Kasi daw, ana. Beautiful. A-K-O. Ako ang beautiful, ma'am. <laughs>